Balik adventure tayo, panibagong gabi mga kapaders. Testing tayo kahit maliwanag ang buwan. At na ito, surahan kaagad. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito mga kapaders, buwi na mano. Surahan kaagad. Mga isang kiluhan. Salamat Lord na marami. Kahit bubuwanin, nakaisda pa rin tayo. Swerte ang buwan na ito. At dito sa amin, marami naghahanap ng isda, lalo na pag malapit ng mahal na araw. Sana swertihin tayo ng maraming isda dito. At para makapag-ipon-ipon man tayo ng panibagong pambiling bigas mga kapaders, pwede itong dagdagan. At sa unahan ko, may malaking nukos or pusit mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ito sa amin, one eighty na ang kilo ng nukos mga kapaders. Noon, ang kilo sa amin, one fifty lang. Nagtaas man ng kaunti ang presyo. Kaya maganda ngayon ang presyo ng bintahan ng mga isda. Kaya laang bubuwanin mga kapaders, madalang ang panain. Maantay tayo ng mga ilang gabi bago magdilim mga kapaders. At para makapama tayo ng marami-raming isda. Ayos na ito, nagpartinta ng mga kapaders. Mga kalahating kilo na ito sa estimate ko. Masarap itong pang-ulam sana, kaya lang mga kapaders, allergy na tayo. Hindi na ako pwedeng kumain ng ganitong mapupula. Pinapantalan ako at sinasaktan ako ng sikmura. Pangbinta na lang ito. At yung kasamahan ko sa unahan, ayun, nakapa ng malaking surahan mga kapaders. Sobrang sangkiluhan yan. Maganda ang tama. Hindi ba basta mga kabunot yan. At yung paa ng kasamahan ko, malaki ang stainless. Di singko mga kapaders, bukod pa sa lahat. Mahaba. Kulang isang di pa ang haba ng salbatana niya. Kaya magandang ipandukot sa mga butas. Maghahanap tayo uli mga kapaders. Diyan sa parteng unahan. Dito sa butas, may surahan na karap sa atin. Mm-hmm. Pasensya na mga kapaders. Hindi natin nakita sa camera bago ikasa ng pana. Nahuli man natin mga kapaders, wag lang mga kabunot.
Surahan uli. Ayos na ito. Medyo malaki na ito mga kapaders. Kulang na ito isang kilo, estimate ko na naman. Salamat Lord na marami. May surusurahan dito sa Bahura kahit malapit sa isla. Talagang tiyagaan na sa pagsisilip mga kapaders. Pag itong bubuwanin kaya ang mga isda nakasuot. Hindi pwedeng mataas ang langoy at pag mataas ang langoy, hindi tayo makakaisda na ito. Dapat talaga sa bawat butas, sisilip-silipin kung may isdang nakasuot. Hanap na naman tayo. Naroon mga kapaders, manitis. Timbungan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Muntik pang sablayan mga kapaders. Medyo napataas ang tama ng pana. Butit katigasan. Nagpaparahikot pa. Ayos na ito, masarap itong sinabawan or ihaw mga kapaders. Sana meron pa. Hanap tayo uli sa unahan. Dahan-dahan tayo na langoy mga kapaders at baka may manakasuot na naman sa mga butas. Uy, na ito isda. Isdang alatan ito mga kapaders. Kailangan ano sa pinakang ilalim ng butas. Tumatago. Ayaw magpakita mga kapaders. Yan ay sayap iyan. Malapad na sayap. Yan tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Wala mga kapaders. Ayaw magpakita. Yan tayong. Dito sa kabila ating iikutan. Talagang wala mga kapaders. Sayang pa naman. Una, ito na. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Rodilyo or alatan. Tawag sa amin. Masarap ito mga kapaders sabawan. Kapag nakakita ka ng ganitong isa sa palengke, ganito ang bilhin nyo mga kapaders. At pag itong bubuhanin ang alatan, mataba. Hanap ulit tayo. Pakita pa kayo mga isda. Wala na ngayon kulambutan mga kapaders, bihira na. Taglipas na kaya. Lapu-lapu. Mm-hmm. Nagitik na naman. Liglig or kauser mga kapaders. Pasalapo na ito, ganito kalaki. one fifty ang kilo kasama ng presyuhan sa surahan. Kaya medyo mababang bintahan sa amin ang surahan mga kapaders. Buti pa sa ibang lugar, mahal ang surahan, naabot ng three fifty or four hundred ang kilo. At na ito, isdang bukaw mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ito ang isda mong masarap paksiwin, lalo pag may suka mga kapaders. Sa ganitong isda naman, gusto ko lang dito yung mata sipsipin mga kapaders. Ganitong isda din ang madalas nakikita ko sa palengke. Maganda ang bintahan nito mga kapaders, isdang bukaw. Mahal ito sa palengke. Maghahanap na naman tayo. Nasaan pa kayang isda dito? Pakita sana. At para makadala siya tayo ng pambigas. Matagal-tagal ako walang laot mga kapaders, ilang gabi din. At na ito, bukaw na naman. Umatras sa butas at humarap sa akin. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Magandang bore ito mga kapaders kahit bubuwanin ang mga isda nakasuot. Kahit bukaw, hindi mataas ang langoy. Nakakapagtaka ngayon ang mga isda at mahaba ang langoy nila. Hanap na naman tayo.
Diyan sa unahan at naroon may nakatalikod mga kapaders. Isang malaking timbungan or manitis. Ayos na ito. Isdang may balbas. Dudubulin ko ang rubber, sisiguraduhin ko. Mm-hmm, nagitik natin. Headshot uli mga kapaders. English na naman iyon. First class na isda. Maraming salamat Lord. Meron naman tayong panibagong pambigas. Kaya madala ngayon ang upload natin. At meron tayong pinapagawang bangka mga kapaders, pinapakubertahan. Kaya busy. At na ito, isda uli. Mm-hmm, bukaw na naman. Magkasama yan sa presyo mga kapaders. Timbungan sa kabukaw. First class parehas na isda. Ayos na ito. At baka mag-isang dive lang ako. Panagpangalawang dive tayo mga kapaders, ang masisid yung mga kasamahan ko. Tayo man na sa bangka mabantay. At bukas kaya, meron tayong gagawin dun sa bangka ating pinapakubertahan. Sana matapos na at nang makadayo tayo sa kabilang isla. Papuntang Kabikulan mga kapaders. Medyo malayo ang ating biyahe. Pag tayo dumayo, na ito isda uli. Mm-hmm, nagitik na naman. Nakakamiss na naman dumayo sa kabilang isla. At na makapa tayo naman ng iba-iba't ibang klaseng isda uli mga kapaders. Sana pala rin tayo sa pagdayo kahit malayo. Nagpapakita ngayon ng mga alatan. Palibasa bubuwanin mga kapaders. Gayaan talaga yan. Nangangain yan pag maliwanag ang buwan. Hanap tayo uli dyan sa unahan. At naroon mga kapaders, may isang taligbago malapad aron. Nasa ilalim. Mm-hmm, lagata ka dyan. Paro kung tawag sa ibang lugar. Dito sa amin, sa isla, sa Humalig, taligbago kung tawag namin. Ewan ko lang sa ibang lugar uli mga kapaders. Ikakasa ko ang pana. At pero itong kasawa, hindi ko lang alam kung asawa or kabit. Pero duda ako dito mga kapaders. At malayo ang distansya, nagtataguan. Nang makita ako, lumayas yung isa at nandito sumuot mga kapaders. Sana tamaan. Mm-hmm. Parehas na huli, bali dalawa. Parehas taligbago. Ito rin yung isda maskit makatinik. Para rin itong balawis mga kapaders. Kaya kunting ingat tayo pagtanggal sa pana at baka tayo matinik. Wala tayong dalang gamot. Sa bagay, may gamot man dito. Itutusok lang sa butas nang hindi magkirit yung natinik natin. Maraming salamat ulit Lord na marami. Diyan sa unahan. At naroon, alatan na naman mga kapaders. Malaki-laki na ito. Tamaan sana. Mm-hmm. Lagata ka na naman. Pwede na itong tiyaga-tiyagaan. Wala ibang mga pana mga kapaders, kundi talaga. Pwede na ito. At ito sa amin, sa bintahan, kasama ito ng bitilya, one thirty na rin mga kapaders. Noon, seventy ang bilihan sa amin. Hanap tayo uli mga kapaders. Magandang bahura ito at na ito, Spartan or Sinilas.
Mm-hmm, gitik. Nahan kaya ang kabaak na ito. Baka lumutang na mga kapaders yung kabaak na ito. At ang Spartan kaya malutang. Wala, sayang, di natin nahuli. Hanap na naman tayo. Lino ng dagat mga kapaders. At na ito, isang bukaw. Mm-hmm, lagata ka na naman. Maganda sukat dito ng bukaw mga kapaders. Katamtaman ang laki. Estimate ko dito, ganito kalaki. Mga three hundred grams. Ayos ng paksiwin. Pero pambinta na muna mga kapaders. At para makabawi sa gastos. At ngayon kaya, talagang tiyagaan sa paglalangoy. Medyo madalang ang panain. Babawi na tayo sa susunod na laot. Pagdidilim na. Baka bukas sa gabi kabilugan, hindi tayo makalaot. Nandito may nakatago, isang taligbago mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka na naman. Ayos na ito, pandaradagdag pambinta. Maraming salamat ulit Lord na marami. Kontento na kami dito sa gitong isda, kahit ilang piraso pa nating nahuli. Ang mahalaga, makadili siya bukas ng umaga kahit kaunti. May pang-ulam pa tayo. Na ito, paro-paro. Ito, suga na maliit. Diyan sa unahan. Dito sa butas, ating silipin. At may nakatago mga kapaders. Isang lambingan. Mm-hmm. Maganda ang tama. Nagitik natin mga kapaders. Dito yung lambingan. May tinik sa panga. Siya yung naniningwat. Mantakin mga kapaders pa nakatinik. Ingat kayo dyan, pa nakabili kayo. At na ito pa, isang alatan na naman. Isang ikot pa. Mm-hmm, lagata ka dyan. Maganda ang tama mga kapaders. Natin naman yung pinakang udugan sa gitna ng katawan. Para din sentido ang tama. Basta pabilog ang buwan. Sobrang lakas ng agos. Medyo balagbag aming paglalangoy. At para hindi kasi nung malakas, tama ng agos. Na ito mga kapaders, medyo mahaba ng kulapo dito sa bahura. Ayan, tago na ang bato mga kapaders. Hanap na lang tayo at na ito, isang lapu-lapu. Mm-hmm, headshot na naman. Nagitik uli mga kapaders. Diyan sa unahan, kapantayan na. Malutang na ako mga kapaders, yung kasamahan ko. Naglutang na rin. Abang-abang lang bukas. Na ito na mga kapaders. Huli sa unang dive. May surahan man. Nakachamba tayo ulit mga kapaders. Ayos na ito panibagong pambiyas.
Ito yung aking huli mga kapaders.
Mahal ang gatas. Iwan man ni Kara mo yung kabaak ng kilos na ni Marco.
Akin lang yan ng mga nukos ate.
Ayaw. Ayaw, sabi ni nukos. Malaki ng tiyan ng nukos. Anong tawag kagabi?
Bakit inunahan mo ako?
<laughs>
Ito na lang. Akin yung mga nukos. Kanina yung tinitimbang mo yung ate?
Ate, one six twenty-five itong kay mama.
Kaya nang huli ito. Arabo. Mm, ikaw pala na bukod man pala yung ano ay.
Ay, ay.
<laughs> Diyan ako may order kaya Rabo.
Tomorrow akin na.
Eh,
Sa iyo ngayon, tomorrow akin.
Hindi ka ni Arabo.
Wala nang pupunta dito bukas. <laughs> Aba, totoo yun.
ah, Tumbungan.
Naka, kuha kay Andiyan. Naka,
eh, sa kami mo rin ko.
Akin na lang ito.
Nakabalik kay Andiyan. Nagbalik Andiyan kay Shirley.
Akin basta yung mga nukos. Eh, kuhaanin ko na yan. Ano yung mga nukos na yan.
Ano yan? Bitilya.
Ito, dito mo daw yung nukos.
Eh, mga bukaw. Bueno, ito lang yun.
Hindi naman niya mamimili. Kawa man.
Babagal man ang magpipili ni Kuya Rabong ito.
Oh, yung bukaw.
Ay!
Mm-hmm.
Puno ng listahan. Ay, nukos pa dyan sa ilalim ba yun?
Ganda ng ano ay.
Nagkaaral.
Mataba yan.
Ah, gano'n ba mo kaya?
Sais.
Mm, sais.
Ano, sais ano yung...
Sige na, sais na yan.
Ay, sana all.
Sais tres.
Dito.
Doon muna, inak. Hindi na ba dalhin mo doon at pabot buhat.
Nilayo man ni ate.
Mamimili man, tama masabi man, Pinay, so, so mag-ulam.
Ito, si Maria, ano yung Maria ko nimo?
Hmm.
Pako ka na pa ulam?
Ito, dito mo yung nukos.
Mama, ko tatawa mo.
Kaya sura na yun.
Mama.
Yung...
Akin.
Yung.
Ah, sa'yo din yun.
Dito mo yan.
Hmm?
Ito ay hingi ko ha. Ito ay Hingi ko.
ha? Plus.
Tawad.
Tawad din.
Ilan? Hindi mo siya sabi ko.
Doon, ano yan? Ilang kilo dito?
Dos. Sais.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat. two thousand fifty-one. Ang gastos four hundred twenty-seven. Ang natira one thousand six hundred twenty-four. Pinag-anim mga kapaders, limang tao kami. Pang-anim ang bangka. Ito ang partida bawat isa, two hundred seventy. Ayos na ito mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong araw na ito. Meron tayo pang bigas, may pang-ulam pa tayo. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin sa mga O F W dyan. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. At maraming salamat din po sa inyong panonood. God bless. Lahat tayo mag-iingat.